Tokyo Metropolitan Government Children's Basic Ordinance Project. Muning! Nako, umulan! Meow! Meow! Meow, meow, meow! Hindi pwede. Hindi pwedeng mag-alaga ng pusa sa bahay. Maghahanap kami ng tatay mo kung sino ang mag-ampon sa pusa na yan. Gusto ko na po. Usapang pangmatanda ito. Bata ka pa. Mas alam naming matatanda ang makakabuti sa'yo at dito sa pusa. Kaya naman, tumahimik ka na lang. Pasensya ka na, Muning, ha. Hindi pwedeng alagaan kita. Salamat pa rin sa'yo. Ha? Ang bait mo sa akin, Nyaw. Nag, nagsasalita na pusa? Nyaw. Eh, ang galing! Sorry ha. Dahil bata lang ako, hindi ko masabi ang saloobin at iniisip ko. Dahil bata ka lang? Oo. Kahit bata ka man, miyembro ka din ng pamilya. Ang bawat bata mahalagang miyembro ng lipunan. Miyembro ng lipunan? May point ka dyan. Ngiyaw. Oo naman. Kaya dapat lang na mapakinggan din nila ang nais mong sabihin. Nagsasalita din ang sofa? Ano ba ang gusto mong sabihin sa mga magulang mo? Ha? Nagsasalita din ang bote? Gusto ko sanang alagaan si Muning sa bahay. Bakit hindi mo yan sabihin sa kanila? Sabi nila, hindi raw biro mag-alaga ng pusa. Kung maipangako mong alagaan mabuti si Muning, baka payagan ka nila. Math notebook ko? Kahit na ayoko ng math, pinalalakas mo din ang loob ko. Oo naman, ang dati mong kaaway ay pwede mo rin maging kakampi. Kaya mo yan, basta ikaw, gambare! Refrigerator? Gambare rezo ko! Ah, Nihongo na joke pala yun. <laughs> Karapatan ng bawat bata ang mapakinggan. Ha? Sino ka? Nasaan ka? Kahit bata ay mayroon ding sariling pananaw. Wow! Shooting star! Ayos! Salamat sa inyo ha, Mama, Papa. Bata man ay may sarili ding pananaw.